Ayun, naglagay sila dito ng tubo. Ayan. Magpo-flooring na sila ni Kuya. Ayan na yung garahe namin. Bubuhusan na nila mamaya ng simento. Ayan, may bakal na. Ayan. Yan, ganyan na siya kataas ang bakod namin. Yan, ganyan. Tapos yung sa kusina namin, mataas. Si may bubong dyan. Ayan, lalagyan na nila mamaya yan ang bubong. Ito yung kitchen namin. Tapos dito yung washing. May flooring na yung garahe. Ayan. Doon sa malapit sa may gate na lang ang hindi pa nabuhusan ng simento. Pero dito banda sa loob, na-flooringan na siya ng, nabuhusan na siya ng simento. Ayan. Tapos dito sa may kitchen namin, meron na rin. Inayos lang yung tubo ng tubig namin para sa washing.